Ate Pakels lang to ha, pero kung gusto mong umiyak, sige, basta may tissue ako at may kape. Tara, drama tayo! Araw na naman ng katotohanan, KaPaKels. Welcome back to Real Talk ni Ate Pakels, kung saan ang sikreto mong tinatago sa ilalim ng unan, eh dito mo binubulgar sa amin. Ako po si Ate Pakels, single, sarcastic, at handang mang-asar para matauhan ka.
At ako naman si Kuya Hopya, single din pero hindi hopeless. Hopeful ako kasi may pag-asa pa daw ako, sabi ni Ate Pakels. Minsan.
Wait, excuse me. Sabi ko ba yon? Pero, sige na nga, para hindi ka umiyak mamaya. Anyway, KaPaKels, ang episode natin today. Hoy, humanda kayo!
Grabe te, nagpipigil ka pa ba dyan? Parang kumikidlat sa boses mo.
Kasi, ang liham natin ngayon ay tungkol sa isang guro at isang estudyante. And no, hindi ito typical na chikahan. Ito yung bawal, wrong, mali sa lahat ng anggulo. Pero ayan, love na naman ang may kasalanan.
Bakit kapag bawal, mas mapusok?
Ewan ko sa inyo. Pero sige, simulan na natin bago may mapatalsik.
Dear Ate Pakels at Kuya Hopya, ako po si Ma'am Tala. Tatlong taon na akong guro sa isang pribadong paaralan. Ayoko sanang mag-send ng liham kasi baka isipin niyong bawal, mali at nakakahiya lahat ng sasabihin ko pero hindi ko na kayang mag-isa. Araw-araw akong pumapasok sa klase bilang mahigpit na guro. Isa sa mga estudyante ko si Rico, hindi ko tunay na papangalanan siyempre. Siya yung tipo ng estudyanteng pasaway, laging may reklamo, laging late, laging may tanong na, "Ma'am, bakit po ganito?" Kahit obvious naman yung sagot. Pero sa bawat araw na pinapaalalahanan ko siya, parang ako yung nahuhulog. Excuse me, Ate Pakels, oo, alam kong mali. Sobrang mali. Pero hindi ko mapigilan. Tuwing nagbabantay ako ng exam, siya ang unang nakatingin sa akin. Hindi sa papel niya, sa akin. May mga pahabol ng ngiti, may mga biro, may mga sandaling hindi ko dapat tinitingnan pero hindi ko maiwasan. At pag-uwi ko sa bahay, siya ang laman ng utak ko. Siya ang laman ng panaginip ko. Siya ang hindi ko dapat iniisip pero ako mismo ang lumalapit sa apoy. Natatakot ako, Ate Pakels. Hindi ko alam kung alin ang mas nakakatakot. Ang mawalan ng trabaho o ang mawalan ng taong hindi ko naman dapat minahal in the first place. Ma'am Tala.
Ay, ay grabe te. Di ko na kaya. Para akong nanood ng teleserye ay bawal pala mag-mention. Basta, intense.
Hoy, Ma'am Tala! Wait, stop, pause, halt! Anong fireworks yung pinapasok mo sa buhay mo?
Kalmado lang te, baka masuspend ka rin.
<laughs> Hopya, excuse me. Hindi ito katatawaan. KaPaKels, ang sender natin hindi basta napaso sa apoy. Lumublob sa kumukulong mantika. Ma'am Tala, makinig ka sa akin ng buong buo kasi isa lang ang sasabihin ko. Stop! Huwag! Tama na! Una, teacher ka. May responsibilidad ka. May boundary. May code of ethics. May career kang pinaghirapan. Hindi mo pwedeng isugal lahat yan para sa kilig na dapat sa Wattpad mo lang nababasa. Pangalawa, hoy, hindi ka pinangangarap dapat ng student mo. At kahit pa sabihing legal age siya, hindi. Power imbalance yan. Pangatlo, yung panaginip, panaginip mo, excuse me girl, hindi yan sign, hindi yan destiny. Hormones yan. I-soft drink mo muna. Pang-apat, ito yung klaseng kwento na kapag nadiskubre, tapos career mo, tapos reputation mo, tapos buhay mong tahimik. At eto pa, kung sa tingin mo ay siya ang nakakaintindi sa'yo, hindi. Alam mo kung sino ang dapat nakakaintindi sa'yo? Therapist, kaibigan, family, sarili mo, hindi estudyante. Pero eto pa, alam kong hindi ka masamang tao. Alam kong nalito ka. Alam kong tao ka lang, nasaktan, naghahanap ng koneksyon. Kaya, eto ang tunay kong payo. Lumayo ka habang may career ka pa. Lumayo ka habang may respeto pa ang tao sa'yo. Lumayo ka dahil hindi lahat ng kilig ay pag-ibig. Minsan, selyo ng kapahamakan. Ang tunay na tapang sa sitwasyong ito ay ang umalis bago may masira. At KaPaKels, si Ma'am Tala, kaya niya to. Kailangan lang niyang marinig.
Grabe, ibang level. Hindi lahat ng bawal dapat ipaglaban.
Tama. KaPaKels, ang puso marupok pero hindi dapat maging mapanira. At kapag kilig kapalit trabaho mo, aba, yan ang tawag na bad life decisions. Hindi natin gusto yon.
Kaya sa mga nakikinig, kung bawal, iwan, hindi ang bawal, go lang.
Sa susunod na araw, balik kayo dito sa Real Talk ni Ate Pakels. Kung may tanong, problema o kwento ng kabaliwan sa pag-ibig, kami ang duwa niyong hindi manghuhusga. Pero sigurado, sisigawan namin kayo para matauhan. Ingat, KaPaKels. And remember, kung bawal, huwag i-push. Baka career mo ang makrash.
Ang goal ng podcast, ah, para tulungan kayo maging better people.
Charot, para may makausap naman kami. Ayaw kasi kami pansinin ng tunay na buhay. Click niyo na yan, te. Hindi naman yan masakit, besh.
Kung may time kayo mag-stalk, may time din kayo mag-click.
Tama.
Mga KaPaKels, like, subscribe, and share.
And share. Tara na sa Real Talk.
Tara na sa Real Talk!